Hi guys! Magluluto na naman tayo. Ito yung karne ng manok. Dinikdidikdik ko lang siya. Linagyan ko siya ng black pepper, garlic powder, at oyster sauce. At kunting mantika or olive oil. Ayan. I-mix-mix natin. Ipiprito ko na siya. Baliktarin natin para maluto magkabilaan. I-set aside natin. At iluluto ko na yung ating mixed vegetables. Ayan guys, prinay ko siya with garlic, with onion, oyster sauce, kunting paminta, and lalagyan ko din siya ng cornstarch at meron na rin siyang oyster sauce. So ayan guys, ito yung ating ulam for tonight. Ang ating mixed vegetables with chicken. Ang bango-bango niya, guys. So ito lang yung ating video for today. Thanks for watching. Kain tayo, guys. Ito na yung ating finished product. Let's eat!